Magandang araw sa lahat. Nandito tayo sa Libis. Ano to? Boundary ng Pasig at Quezon City. At pumasok tayo sa Villa Verde Subdivision. Ito yung subdivision ng mga mayayaman dito sa Maynila, mga milyonaryo. Tingnan nyo. Napakalinis, napakaluwag ng daan. At mararamdaman mo talaga na napaka-peaceful ng lugar. Bawat pagpasok mo sa mga gate, dapat may ID, may sticker ka, no ID, no entry. Napaka-stricto ng security dito. Siyempre siguro ganun ba naman kamahal ang binabayad ng mga residente dito? I would say about 200 million ang isang lote dito, nakasama na ang bahay. So talagang bigatin. Dapat maibigay sa iyo yung pinaka highest quality of protection and security, di ba? Bale, itong daan na to, ang labas nito papunta sa White Plains. Yung White Plains, Quezon City, kung saan katabi lang ng ano yun eh, ng Campo Crame. Yung Philippine Air Force or Philippine Army headquarters dito sa Quezon City. Wala lang, naisip ko lang na i-share sa inyo itong subdivision na to kasi bibihira lang tayo nakakapasok dito eh. At siguro sinadya talaga nilang buksan sa public tong daan na to kasi ito lang yung nag-iisang daan kung saan pwede kang mag-shortcut papuntang Ortigas or EDSA. So siguro kaya nila binuksan to sa public. Sa laki ng lupain dito sa Villa Verde na to, subdivision, halos tingin ko hindi pa lahat merong ano eh, may bahay. Marami pa rin bakanteng bahay, bakanteng lote. At kada isang bahay dito, nasa 5 o 6 ang sasakyan. Ganon kayaman ng mga tao dito. Akala mo nasa ibang bansa ka pag nandito ka eh.
Wala ka siguro makitang bahay dito na isa lang ang sasakyan. Mostly ang sasakyan nila nasa 5, 6 hanggang 10. So talagang kahit sino naman, di ba, pwede maging mayaman. Ang tanong lang naman talaga dyan, naghanap buhay ka ba? Binigay mo ba yung best mo? Nag-aral ka ba ng mabuti? Sinunod mo ba yung mga payo ng mga eksperto, ng mga guro, ng mga taong nakakatanda sa'yo? Kung hindi, edi mabuhay ka lang sa kung magkano ang sinasahod mo. Kasi ang mga tao dito, for sure, ang kinikita ng mga tao dito siguro nasa mga milyon sa isang buwan. Ay, lumagpas pala tayo. Tumagos tayo sa Ortigas.